Hello, hello guys. Magluluto ako ng balatong ba? O ayan, pwede na yan. Lagay ko na tong balatong na munggo. Yan. Oh, kumukulo-kulo-kulo na. Lagay ko na rin tong ano guys, oh. Dahon ng ampalaya para sa mga better. Yung masaklap, masaklap ang buhay dyan. O ayan. Ganito ulamin nyo. Ayan, pwede na, pwede na.